May tuyo at namumulang mga mata na parang nanlilisik. Huwag muna maging judgmental, baka sore eyes yan na naglipana ngayong tag-init. Isang nakakahawang kondisyon ang sore eyes o ang tinatawag din nating conjunctivitis. Maaaring seryoso o pwede namang simple lamang ang dahilan nito at ang lunas para dito. Apektado po nito ang isa o pareho nating mga mata. Nagdudulot ito ng mainit, ng makati at ng mahapdi o tila pagod na pakiramdam sa ating mga mata. Dulot ng virus o ng bacterial conjunctivitis, nakukuha ito sa pagkukusot ng mata matapos humawak ng kontaminadong bagay o ng kontaminadong tao. Matatandaan na isa rin po ang sore eyes sa mga sintomas ng COVID-19 at pati na rin ng sinusitis. Karaniwang may kasabay itong ibang sintomas gaya ng sakit ng ulo at pati na rin ng sipon. Tanging pagpapacheck up lamang po ang pamamaraan para makumpirma ito. Maaari ding dulot ito ng environmental factors gaya ng alikabok o ng allergens gaya ng balahibo ng hayop. Pupwede ring mauwi sa sore eyes ang panunuyo ng mga mata dahil sa matinding init ng panahon. Posible ding sintomas ito ng mas seryosong karamdaman sa ating mga mata, kaya mahalaga ang pagpapatingin sa mga espesyalista. Marami pamamaraan para makaiwas sa sore eyes, mga kapatid. Una na rito ang proper hygiene gaya ng regular na paghuhugas ng mga kamay. Wala rin pong pag-aaral ang nagpapatunay na nagdudulot ng sore eyes ang pakikipagtitigan sa mga taong mayroon ito. Ingat lamang po sa paghawak ng mga bagay na nahawakan ng mga taong mayroong sore eyes, baka doon po kayo mahawa. Kung may discomfort sa mata, po pwedeng gumamit ng inirekomendang eye drops mula sa inyong doktor. Huwag magsa-self-medicate. Po pwede rin pong mag-lid hygiene gamit ang malinis na maligamgam na tubig para humupa ang iritasyon. Po pwede rin po itong ma-encounter ng mga mahilig sa contact lenses at eyelash extensions, kaya ingat-ingat po sa paggamit ng mga ito. Huwag mag-atubiling kumonsulta sa inyong doktor kung sobra na ang sakit na nararamdaman o di naman kaya ay may pagdurugo, may pamamaga o may kawalan ng paningin. Para sa mga usapin pa tungkol sa eye health, mag-ask Doc Dex na sa aking Facebook page o sa official page ng Good Morning Kapatid.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.